Yon mga idol, hello, magandang buhay po sa inyong lahat. Magandang umaga. 8:30 na po ng umaga tayo nakalusong dito sa ilog. Nagbabaka sakali ulit tayo kung mayroong mauulam. Medyo nandito na tayo sa spot. Pero palipat-lipat lang tayo mga idol. Minsan doon, minsan doon. Paikot po yan mga idol. Lipat-lipat ng ating spot. Pero bago yan, shoutout muna tayo sa ating mga kapising hunting dyan. Mag-ingat kayong lagi sa paniniksay, baka buhayan na matiksay natin ha. Puro mamaw inyong nahuhuli, puro mga halimaw. Dito, ang hinuhuli ko rito, mga maliliit lang. Para makadami po. Hindi ko po ganong pinapansin <laughs> yung mga inahin para meron pa po mga anak. <laughs> Kaya mga idol, biro lang mga joke po mga kapising hunting. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Mega love shoutout po kay Francis ng Bataan Hunter. Mega love shoutout kay Albaran Peace Hunter. Mega love shoutout kay Alas Moto Fishing Hunting. Shoutout sa iyo. SG Lover Maker, shoutout. Kay Cesar Sniper Vlog, mega love shoutout sa iyo, idol. Kay Nasboy TV, shoutout sa iyo, Lord. Ingat palagi. Shoutout din sa The Hunter NP. Sana lagi kang swerte sa paniniksay. Shoutout din sa Gian Hunter PH, mahusay na hunter. Shoutout sa iyo. Shoutout din kay Kahangin Vlog, masugid natin taga-subaybay. Ayun, set up na po tayo. Tutok lang mga idol sa mga masugid kong taga-subaybay dyan. At kung po sa mga bago, welcome po kayo sa aking channel. Huwag niyo lang po kalimutan at pabayaan ang aking channel na ito. Yun. Pag nahuli, may buena mano. Kahit maliit, basta mahalaga may buena mano. Nadali ba parehas? Mukhang na.
Adali nga parehas. Kaya pinutukan ko dahil nagsusun. Ayan. Dalawa. Oh. Kahit maliit, pinutukan ko. Bueno nga na mga idol. Oh. Dalawa. Kuha parehas. So, magandang buhay naman to. Kahit medyo maliit, eh, dalawa naman. Dalawa naman siya. Ayun, idol. Swerte rin. Banaag lang eh. Hindi inabot. Okay, ayun. Inabot. Inabot mga idol, mga katiksay. Banaag lang siya. Nagpulapog. Nahugot na. Pupuno ng putik. Meron ditong banaag.
Iba ang tama ng balang yun ah. Paigkas. Papalit yata tayo ng bala. Hindi na patusok ang lipad eh. Nawala naman. Nawala red dot. Pamak ng red dot na nawala. Ayun, ayun. Nadalay natin na naman si Banaag. Ang bigat ah. Kasama water lily. Ayan, si Banaag. Nadali na natin. Oh, lapad na to. Yan lang ang inaabangan natin. Si Banaag. Taba. Taba mga idol. Taba ang taba. Talon pa siya. Madudumihan pa. Malalagay sa buhangin, madumi. Ala. Banaag lang eh. Oh. Nguso. Sa mata. Tusok sa mata. Lampas sa baba. Wawa.
Lilipat tayo idol doon sa kabila. Doon. Patungo doon mga idol. Ikutin natin yan. Hanggang doon. Diyan tayo mag-aabang. Pabalik-balik lang tayo mga idol. Diyan. Ikot muna tayo doon. May mababaw sa gawin na yun. Doon tayo tatawid. Tara. Meron bumabanag dito idol. Doon tayo galing. Tumawid tayo dito sa kabila. At may bumabanag dito. Hindi nga lang ganong kalakihan. Pero pagka mayroong maliit, mayroong malaki dyan idol. Antabay lang tayo, baka mayroong dalag. Lapitan natin ng bahagya. Kanina dumaan ka rito, hindi mo nakita. <laughs> Si Banaag, hindi abutan. Nabot pa. Hindi nga abutan si Banaag dito ah. Ayun ah. Parang huli ah. Tatakasan pa ako. Ayun, dali si Banaag. Dali si Banaag. Nasabit pa. Yan si Banaag. Dali.
Taba. Taba mga kapising. Taba. Banaag lang. Ayun. Inabot si Aninag. Nagkikisay. Inabot si Agi, inabot. Inabot si Aninag. Teka. Sabit. Lapitan na natin at baka wala pa. Yun. Lapad na. Lusog. Lapad na si Agimat. Ay, si Aninag. Muntik pa kong iwan eh. Oh. Taba-taba mga kapising hunting. Lusog-lusog. Sana inabot si Aninag. Uy, parang inabot ah. Oh. Patay, sabit. Lulusungin natin to, idol. Dahil malaki-laki na rin itong si Aninag na ito. Sana mababaw. Sabit eh. Pinasok sa ilalim eh. Nasaan na? Saan na si Aninag? Eh, pinasok sa ilalim. Nawawala.
Pinasok dito ng kupin. Nako, puro isyo. Ayun, nakikita ko na siya, mga idol. Ayun. Grabe ang pulupot. Grabe. Di talaga makukuha. Ito mga idol. Sabi, sabi. Pinasa. Pinulupot talaga. Yan mga idol. Muntik ko nang hindi nahuli. Daplis na lang. Hindi yata inabot si Aninag. Uy, inabot. Inabot idol si Aninag. Mukhang swerte tayo sa araw na ito kay Aninag. Swerte tayo idol kay Aninag. Hindi tayo pumapaltos. Kahit matataas ang tama. Oh. Puro doon sa likod ang tama. Puro likod. Kaya si Aninag.
<laughs> Matulin ka eh. Kaya pinasalubungan na lang kita. Teka, parang nadali. Oh, nadali nga. Kumakawag eh. Ayan, si Aninag. Oh. Mabilis eh, pinasalubungan ko eh. Yung pala eh, mas mabilis ang bala sa'yo. Sa nguso pa rin ikaw tinamaan. Ayan mga idol. Medyo pauwi-uwi na tayo. Salamat po sa matyaga niyong panonood sa aking upload. Maraming maraming salamat po mga katiksay, mga follower, mga subscriber. Muli po tayong babalik sa spot na ito sa susunod na mga araw. At tingnan natin kung gaano karami at ilan ang ating nahuli. Standby lang mga lod. Yan, tingnan natin ang ating hinuli, ating bilangin. Muntik nang napuno ah. Oh, buhay pa. Hindi natin nahugasan sa ilog. Ayan ang ating hinuli. Sulit na mga idol, sulit na yan. Sa bahay na lang natin hugasan. Hindi natin nahugasan sa ilog. Oh, talon pa. Mais ka. Mais ka para magkasya. Isang dalag. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Ayan mga idol, sulit na. Muntik na napuno ang lalagyan. 15 tilapia, isang bulig dalag. Yun, maraming maraming salamat. Pauwi na tayo. Thank you Lord.
Maraming maraming salamat, Lord, sa biyayang ito. Ayan o. Lagi kong binabalik sa iyo, Panginoon, ang aking papurit, pasasalamat sa tanging pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Yan mga idol. Pauwi na tayo.